So nga pala guys, meron akong ikukwento sa inyo. Alam ko excited na kayo dito. Yes. Maya-maya, tatapusin ko lang yung kape ko. May ikukwento ko sa inyo. Alam niyo kung ano yon? Ay! Wait lang. Kukwento ko sa inyo maya-maya.
Regine. Follow, like, and subscribe.
Hi guys! Ayun, visible na ngayon yung bundok. Papakita ko lang sa inyo. Dali! Kita niyo yung bundok! Ayan guys, oh. Oh, di ba? Oh, ang ganda! Di ba? Pagising ko ng morning, ko dumidiretso kasi nga ano, ah, ang ganda kasi ng view, sarap magkape dyan sa tabi-tabi. Oh, di ba? Tingnan mo. Ang ganda ng view niya. Tapos tatanaw-tanawin mo lang dyan, dyan, magmumuni-muni ka, gano'n. Oh, punta naman tayo dun sa kabila. Oh My God. Yun guys, magduduyan tayo ngayon. Sakit tayo dito sa duyan. Ayan. Pasensya na kayo dito. Ayan, ang lakas ng hangin guys. Oh. Mahangin na hangin. O, oh, diba? Woo! Ayan, so, dumako na tayo dun sa ikukwento ko sa inyo. Ayan. Diba yan, ang lakas ng hangin? Ay! Woo! <laughs> Ang lakas ng hangin, wait lang. Yun nga just, guys, ang uh, ikukwento ko sa inyo. Ayun, may nag-message sa akin. Ang dami! Mga nag-message sa akin. Bakit daw ako nagpa-vlog pa? Eh, hindi naman ako sikat, hindi naman ako artista, hindi naman ako maganda. Ayun. At isa pa, ito pa. Live ako sa, ano, sa TikTok yata yun, guys. Tapos, may nag-comment, sabi sa akin. Pero kilala ko yung nag-comment eh. Sabi sa akin, huwag ka na mag-live, te. Mag-live ka pa eh. Ano ka naman? Ang tawag doon. Yung ilong mo boneless, sabi sa akin. <laughs> Nagla-live pa daw ako, yung ilong ko daw boneless. <laughs> Aray ko. Yan, hinayaan ko na yung pangungutya. Di tinawanan ko na lang. Tapos, napatingin ako sa salamin ngayon. <laughs> Napatingin ako sa salamin. Eh, tinignan ko ngayon, ilong ko boneless nga. <laughs> Ano nga? Aray ko, aray ko. Aray ko na po. O, tawan-tawa, tawan-tawa. Diyos mio. Hindi ba? Ayun. So, what I mean, guys, is, wala namang masama kung nagpa-vlog-vlog tayo. Hindi naman porket, ah, simpleng mamamayan lang tayo. Ma, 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 yan, yan. <laughs> Simpleng tao lang tayo, hindi na tayo pwede mag-live, mag, mag-vlog. Siyempre, mag-vlog pa din tayo. Hindi naman po pwedeng, ah, sila lang. Dapat tayo din. Ano ko ba? <laughs> Kasi ito pa sabi, kasi, ah, siguro medyo napaganda yung uh, voice over ko sa isang video. Sabi ng isa, bakit, bakit ganyan yung boses mo? Bakit iniiba-iba mo pa? Bakit inaartehan mo pa? Eh, anong gagawa ko? Ito talaga boses sa personal, guys. Ganun talaga ako magkas magsalita. Diba? Aray ko naman. <laughs> Tapos ito pa isa, guys. Oh. Ah, syempre, pag nagla-livestream ako, maghapon yan eh. Oo. Pag umaga, gagawin ko kasi kakape sa unahan, tapos uh, makipagkwentuhan yung sa pamangkin ko, ganyan.
Tapos, punta ako dito sa duyan, ganun, magkakape-kape lang, ganun. Hindi, mangyayari, pag naubos yung oras ko dito, pag humarap na ako sa camera dun sa live ko, edi maghapon na ako nagla-live mo, wala nang oras-oras, talagang live kong live, ayan. Alam mo yung ano, alam mo yung kakatapos mo, mo lang mag-live, edi tapos ka na mag-live, lumabas ka ng gabi. Kasi nga, sa gabi ka na lang may panahon para lumabas. I mean, yung sa labasan, yung bibili ka ng kung ano mo yung gusto mong bilhin, ganyan. <clears throat> Lumabas ako. Aba, may nakakasalubong ako. Ang sabi ba naman, oh, gabi ka na lumalabas. Sabi ko, malamang, kung tanghali ako lalabas, ang init-init kaya. Sabi niya, oo, tanghali ka na lumalabas kasi maghapon kang tulog. Sa tanghaling tapat, natutulog ka. Yung sabi sa akin, gigil na gigil yung itsura niya. Nako, manggigigil ako sa'yo. Eh, hinayaan ko lang guys, alam, dead ma lang. Sabi, yun lang sabi ko. Eh, kasi nga, sa tanghali po, naman, namupo pa nga ako that time, hindi na yung ganun pagkakasabi ko. Sabi ko, kasi nga, pag tanghali, pag sa tanghali ako lalabas, mainit. Tapos yun nga, nagla-live ako. Alam mo yung grabe kanyang husgahan, grabe kang husgahan ng tao, porket gabi ka, sa gabi ka lang niya nakikita, hinusgahan ka na agad na patulog-tulog lang daw ako. Kaya sa gabi na ako lumalabas kasi ang sarap daw ng tulog ko sa maghapon, ganyan. Sabi ko, ba't ganun yung mga tao? Bakit palagi niyo ako nakikita? Porket maganda ako? Ha? Pala, partida yung ilong ko, boneless pa niyan, ha? Pero nanggigigil sila sa akin. <laughs> May reason. Sasabihin ko sa inyo reason bakit ako nag-upload ng video. Ayun. So, nag-upload po ako ng video, hindi po para kumita, hindi po para magpasikat. O, hindi po habol kumita. Tignan nyo yung followers ko, ang konti-konti, Diyos mio. Nag-join ako sa Facebook, siguro twenty twenty-one pa yata, or twenty twenty. Tignan nyo yung followers ko hanggang ngayon, nasa five hundred plus pa lang. Mm. What I mean is, kasi tumatanda na tayo, no? Pag tumatanda ka na, uh, ang dami mong bagay na napagsisisihan. Kasi actually before, ang dami ko napuntang lugar. Hindi ko na, ano, hindi ko na, hindi ko siya na-videohan. Tapos hindi, hindi ko siya na-save. Puro delete-delete lang. I mean, ah, uh, na-videohan ko man yung iba, ang nangyayari, na-delete ko lang siya. Sayang naman, hindi ko siya na-upload sa, sa Facebook, hindi ko siya na-upload sa YouTube, hindi ko siya na-upload sa TikTok ko. So, nanghinayang ako. Tapos ngayon nga eh, sobrang hinayang ako. Sobrang nanghihinayang ako kasi ngayon ko lang naisip yung ganitong bagay na, ah, pwede pala yun. Pwede palang i-vlog ko siya kahit, pwede palang uh, i-upload ko din siya sa Facebook kahit hindi naman ako sikat, kahit hindi naman ako artista. So, kaya yun, ang habol ko lang naman guys, is kaya ako nag-upload ng video sa YouTube. Ay, wait lang, papaganda lang tayo ng konti. Kasi lumalabas talaga yung itsura. <laughs> Yung itsura.
<laughs> Aray. Diba? Kaya ako nag-video guys kasi nga um, i-upload ko yun sa YouTube ko, tapos i-upload ko sa Facebook ko, i-upload ko sa TikTok ko. Bakit? Ayun, kasi ang habol ko dyan guys, uh, pag tumanda ako is, mapapanood ko yung sarili ko. For memories kasi, kaya ako nag-video guys. For memories lang siya. Na at least pag tumanda ako, uh, for example, na hindi ko na kayang uh, mag-vlog-vlog, hindi ko na kayang um, humawak ng cellphone para mag-video, humawak ng cellphone para mag-live, at least mapapanood ko yung sarili ko. Sasabihin ko na lang pag tumanda ako, ay, ito pala ako nung kabataan ko, no? Agad-agad ako pala, diba? <laughs> Aray ko, tawang-tawa, tawang-tawa, bentang-benta. <clears throat> Di ba? Naisip niyo yung gano'n kayo, kaya, kailan niyo pa sisimulan? Di ba? Kailan niyo pa sisimulan na mag-vlog-vlog kayo ganito? Kailan niyo pa sisimulan na mag-video-video kayo? Wala pong masama. For me, ha, kung nagpa-vlog ako na hindi naman ako sikat, kung nagpa-vlog ako na hindi naman ako artista, I think wala namang masama doon. I think wala namang mali doon, di ba? Kaya ikaw, kung ikaw, kung nagbabalak ka ngayon mag-vlog-vlog ka, why not? I-try lang i-try. Di ba? Mabuhay ka hanggat gusto mo. Maging masaya ka hanggat gusto mo. Kung nag-enjoy ka sa ginagawa mo, go ahead. Talagang ang lakas ng hangin, guys. Okay. <laughs> Natiata na yung buhok ko dito. Ayan. So, for now, guys, medyo nagbe-break out ako kasi nga uh, sa live ko. Nga sabi ko sa inyo, medyo uh, ang dami kong uh, inaano, nilalagay sa mukha. May make-up. Kasi nga minsan sa live ko, kailangan po naka-makeup ako. Required po siya. Tapos ano, uh, minsan po uh, nagko-cosplay, cosplay kasi ako sa live. Kilala niyo si Myrtle uh, Sarosa. Uh, live streamer siya, di ba? Pero sa kanya gaming. <clears throat> Required po yun. Tingnan niyo, halos mag-cosplay talaga siya. Halos. Inaayos yung sarili niya, syempre, para presenta presentable. So, the more na mas maayos ka sa camera, pag live streamer ka, the more na mas maraming hahanga sa'yo, the more na mas maraming magsisend sa'yo ng gifts. Ayun. So, ako sinaswerte talaga ako, guys, kasi nga, yung iba dyan nagpapadala sa akin ng pera. Mm-mm. Through PayPal, through, through GCash, ganun. Papadala ng pera, bumili daw ako ng ganito. Ganyan. Meron pa nga akong nagpadala sa akin, mapagupit daw ako. I-upload ko yun soon. So, yun lang guys, magla-live na ako. Bye-bye na. Thanks so much for watching.